Sumusuka ba ang pusa mo ng hairball? Ito yung namuong buhok sa kanilang tiyan na sinusuka nila. Maaring ganito ang hitsura. Nabubuo ang hairball dahil sa madalas na pag-groom ng mga pusa sa sarili. Cats spend up to five hours per day grooming themselves. Kaya no wonder marami talaga silang nalulunok na balahibo. Kapag healthy ang digestive tract ng inyong pusa, pwede niyang mailabas yan through the poops. However, kapag hindi, nag-i-stay yan sa kanilang tiyan at nailalabas nila sa pamamagitan ng pagsuka. There are some rare instances na nagiging hazardous ito sa kanila dahil ito ay nanigas sa kanilang digestive tract at nagko-cause ng gastrointestinal blockage. Kaya kailangan nila maoperahan para mailabas. Sinasabi ng iba na this is common, pero ito naman ang sinasabi ng Oakhurst Veterinary Hospital. While common enough, cat hairballs are not considered normal. In fact, a cat that experiences them regularly should be examined and tested for underlying gastrointestinal problems. Kaya kung napapadalas yung pagsusuka ng pusa mo ng hairball, it is highly recommended to see your veterinarian para matulungan ang ating mga pusa sa kanilang hairball problems at maiwasan ang gastrointestinal blockages. Here are some ways na pwede natin gawin. Just a heads up, I will be featuring some products that I personally use for my cats. Number one, brushing your cat. Mahalagang mabrush ang inyong mga cats para matanggal ang mga nalagas na balahibo at hindi nila po ito malunok. Kung long-haired breed ang cat nyo, kailangan mas madalas ang grooming sessions. Number two, fiber in dietary supplements. Mahalagang mabigyan ng pagkain na high in fiber and mga supplements sa mga cats natin. Ang pagpapakain sa kanila ng fiber tulad ng kalabasa, carrots at cat grass ay malaking tulong upang smooth ang daloy ng kanilang digestive system at nakakatulong ito upang mailabas ang nalunok na balahibo sa kanilang poops. There are some wet food katulad ng real meat delish na may halong gulay, and this can give your cat some fiber sa kanilang diet. Nakakatulong ang pagbibigay ng salmon oil para healthy ang balahibo ng ating mga cats at naiiwasan yung excessive na paglalagas. The less hair fall, the less ang nalulunok nilang balahibo pag nag-grooming sila. Previously, I was using yung kay Luna and Luffy. Currently, I'm using this wild salmon oil from Fluff Pets. Ang virgin coconut oil or V C O ay makakatulong para malubricate ang kanilang digestive system at mailabas yung mga nakain ng mga balahibo para hindi ito mamuo at maging hairball. Ginagamit ko naman dito ang V C O from Luna and Luffy. Careful lang sa paggamit ng V C O guys because I noticed na nag-iiba ang texture ng poops kapag araw-araw itong ginagamit. Ang pagbibigay ng probiotics sa ating mga alaga ay malaking tulong para mas effective ang daloy ng pagkain at mga balahibo sa kanilang digestive tract. Kaya binibigyan ko ng Doctor Shiba Happy Tummy yung aking mga cats because this contains three hundred million C F U na probiotics. May binibigay din akong cat treats tulad ng Petsa Premium Leaky Fiber na may lamang cellulose and freeze-dried cat grass which contains cat grass and other nutritional additives. Number three, hydration. Ang tubig ay nakakatulong para lagi silang hydrated at maiiwasan ang pamumuo ng hairballs sa kanilang tiyan. Ang problem for most cats is mahina sila sa tubig, pero may paraan para maengganyo sila uminom. You have to make sure na malinis ang tubig at pinapalitan ito kasi cats don't like stagnant water. Mas gusto nila yung flowing water kaya may mga pusa na gusto nilang uminom sa gripo.
It is this reason why some fur parents like me na nag-invest ng water fountain. Nilalagyan ko din ang water nila minsan ng Gentle Paws plant-based mouthwash for some flavors. Naengganyo sila uminom ng tubig at fresh pa ang kanilang breath. I hope nakatulong ang tips sa video na to. You don't have to buy the products na na-mention ko, but this could at least give you an idea ano ang pwedeng gawin. If you are interested to learn more about the products naman, you can check out and buy from our showcase. It's also highly recommended to consult with your vet, especially if napapadalas ang pagsusuka ng hairball ng inyong cat at ito ay matamlay at nanghihina. Hanggang dito na lang muna guys. Thanks for watching!